Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Darryl ay naglakad-lakad habang pinagmamasdan ang mga engkanto na iba't iba ang mga ginagawa nito. At sa paglalakad ni Darryl, maya-maya, may mga sumisigaw ng mga kasundaluhan at sinasabi, "Magsitabi kayong lahat. Tumabi kayo," sigaw ng mga kasundaluhan ng lahi ng mga engkanto. Nakikita ni Darryl mula sa hindi kalayuan ang mga kasundaluhan ng lahi ng mga engkanto. At nang medyo malapit na ito sa kinatatayuan ni Darryl, lumaki ang mga mata ni Darryl nang makita niya ang dalawang figure mula sa mundo ng mga tao ay may hatak-hatak na isang kariton na ang laman ay mga bato. At ang isang sundalo mula sa lahi ng mga engkanto ay sumisigaw at sinabi, "Bilisan niyo ang paglalakad," sigaw ng isa sa mga kasundaluhan. At ang isang figure ng lalaki na may hatak-habtak sa isang kariton na may lamang mga bato ay biglang napabitaw sa kanyang pagkakahawak. Dahil sa pagbitaw nito, ang kariton ay tumagilid, at ang mga bato ay nagsilaglagan mula sa kariton. At dahil sa nangyari, ang isa sa mga kasundaluhan mula sa lahi ng engkanto ay agad na pinalo ng isang latigo na may tinak ang isang tao. At sinabi, "Anong ginawa mo? Ikaw ay napakahina, dapat sa iyo ay mamatay." Pinagpapalo ng latigo ang isang tao ng isang sundalo. Ang sugat ay agad-agad na lumabas sa katawan ng tao at ang dugo ay agad-agad na dumaloy. At ang isang sundalo ay agad-agad na pinigilan ang kanyang kasamahan at sinabi, "Anong ginagawa mo? Mapapatay mo ang tao na iyan. Kung ito ay mapapatay mo, hindi kakayanin ng isang tao lamang ang paghatak ng karitong ito. Kung mangyari iyon, ikaw ang papalit sa kanya upang maghatak. Dalawa kayo ng isang tao na natitira ang maghatak niyan. Kaya mag-isip-isip ka," sabi ng isang sundalo sa kanyang kasamahan na humataw ng latigo sa isang lalaki mula sa lahi ng mga tao. Nang marinig ito ng isang sundalo mula sa lahi ng mga engkanto, Agad-agad niyang tinigilan ang paghataw ng latigo sa isang lalaki na nagmula sa lahi ng mga tao. Nakikita ni Darryl ang nangyayari. Halos madurog ang kanyang puso nang makita niya na lubos na pinapahirapan ang mga tao ng mga kasundaluhan ng lahi ng mga engkanto. At si Darryl ay halos mapaluha at siya ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Anong ginagawa niyo sa aking mga kalahi? Ang mga tao na tulad ko na inyong kinubkob ay ginawa niyong parang isang kabayo. Ang mga taong ito ang ginagamit niyo upang maghila ng kariton na naglalaman ng mabibigat na bato. Na ang dapat na gumagawa nito ay ang hayop na tulad ng kabayo. At kapag ito ay mapagod at makabitaw sa kanilang pagkakahawak ay inyong sasaktan. Mga lapastanganan kayo. Ganito pala ang ginagawa niyo sa aking mga kalahi na nagmula sa mundo ng mga tao." Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At ang dalawang kamao nito ay sobrang nakasara na halos paslangin na ni Darryl ang mga kasundaluhan. Na ito lalo na ang isa sa mga kasundaluhan na humampas ng latigo sa isang tao. Ngunit, hindi magawa-gawa ito ni Darryl dahil ang mga engkanto na nasa lungsod na mamamayan lamang ay labis na nakatingin sa nangyayari. Walang magawa si Darryl kung hindi pagmasdan lang ang isang lalaki na duguan dahil sa mga sugat na natamo nito sa paghampas ng latigo sa kanya. At ang isang kasundaluhan mula sa lahi ng engkanto ay nagsalita at sinabi, "Tumayo ka dyan, at ikaw tulungan mo ang iyong kalahi. Ilagay niyo ulit sa kariton ang mga bato na mga nalaglag. Bilisan niyo na," sigaw ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ng isa pang lalaki, agad-agad niyang binitawan ang pagkakahawak sa isang hawakan ng kariton. At ito ay mabilis na itinayo ang kanyang kasama na tao. At ang lalaking hindi sugatan ay nagsalita at sinabi sa pabulong na tono, "Halika na, papatayin nila tayo kung hindi natin magagawa ang ating tungkulin sa kanila. Kaya mo pa ba maghatak ng karitela?" Sabi ng isang lalaki sa kanyang kasamahan na sugatan sa mahinang tono. Nang marinig ito ng isang lalaki na sugatan, ito ay nagsalita at sinabi, "Kaya ko pa, wag kang mag-alala. Ang sakit na ito ay aking kayang-kaya. Dahil sa tagal natin na nanatili sa lugar ng mga engkanto, sanay na sanay na ako magkasugat dahil sa paghampas ng latigo ng mga hayop na engkanto na ito." Sabi ng isang lalaki na sugatan. At ito ay dahan-dahan tumayo habang inaalalayan siya ng isa pang lalaki na nagmula sa mundo ng mga tao. At ang dalawang lalaki ay agad-agad na dinampot ang mga bato na nalaglag at binalik nila ito sa karitela. At matapos na malagay nila ulit ang mga bato, ang dalawa ay nagpatuloy sa paghatak ng karitela na may laman ng mga bato. At ang iilang mga kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto ay muling sumigaw at sinabi, "Magsitabi kayong lahat kung ayaw niyong masaktan." Sigaw ng isa sa mga sundalo. At si Darryl labis na pinagmamasdan ang dalawang lalaki mula sa mundo ng mga tao. Habang hila-hila ng mga ito ang isang karitela na naglalaman ng napakadaming bato.
Habang lumalayo ang mga ito, si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Hindi pwede ito. Hindi ko kayang makita ang aking mga kalahi na ginaganito ng mga engkanto. Papaslangin ko ang mga kasundaluhan na ito at ililigtas ang dalawang lalaki na nagmula sa mundo naming mga tao." Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At si Darryl ay dahan-dahan na sumunod sa likuran ng mga kasundaluhan ng lahing engkanto, na nagbabantay sa dalawang lalaki na may hatak-hatak na karitela. At si Darryl ay nag-iisip at sinasabi sa kanyang sarili, saan nila dadalhin ang mga bato na kanila dala-dala na nakalagay sa isang karitela? Mukhang sa kanilang pupuntahan ay mas madami pang mga tao roon na kanilang ginagawang alipin. Dapat ko talaga silang masundan sa maingat na pagsunod, sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At maingat na sumusunod si Darryl sa mga kasundaluhan at sa dalawang lalaki na may hatak-hatak ng karitela. At si Darryl ay nagkukunwari na tumitingin ito ng mga kalakal sa bawat madadaanan niyang mga tindahan. Habang pasimpleng natingin si Darryl kung saan direksyon tutungo ang mga kasundaluhan at ang dalawang lalaki na nagmula sa lahi ng mga tao na may hatak-hatak na karitela. Samantala sa loob ng kaharian ng lahing Engkanto, may isang figure ng babae ang naglalakad sa hallway. At kapag ito ay nakikita ng mga kasambahay na nasa loob ng kaharian ng lahing Engkanto, ang mga kasambahay ay labis na nagugulat sa oras na ito. At agad-agad silang nagsisiyuko at binabati ang babaeng figure na ito na nagmula sa lahi ng mga Engkanto. At ang isang babae na ito nang makarating sa labas ng pinto ng trono ni Haring Hari. Ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng pinto ay labis din nagulat. At ang mga ito agad-agad na yumuko at sinabi, "Kayo pala Prinsesa Blanca, maligayang pagbabalik," sabi ng mga tagabantay sa labas ng trono ni Haring Hari. Oo, ang babaeng figure na ito ay kapatid ni Haring Hari. Ang kapatid ni Haring Hari ay nagtataglay ng kagandahan, na kahit ang mga kasundaluhan mula sa lahi ng mga Engkanto ay humahanga sa labis nitong kagandahan. Na kahit si General Raiji ay labis na nahuhumaling sa kagandahan nito. Ngunit may pag-uugali ang prinsesa na ito na kapatid ni Haring Hari na masungit. At ang kanyang gusto ay dapat masunod. At ang prinsesa na ito ay matagal na nawala sa mundo ng mga Engkanto. At manirahan ng matagal na panahon sa mundo ng mga tao. Na siya lamang. At, nang marinig ito ni Blanca, ito ay hindi pinansin ang mga kasundaluhan. At si Blanca ay nagsalita at sinabi, "Buksan niyo ang pinto, nais ko makausap ang aking kapatid." Sabi ni Blanca sa masungit na tono. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, ang isa ay sumigaw at sinabi, "Haring-hari, nandito sa labas ng inyong trono si Prinsesa Blanca. Nakabalik na si Prinsesa Blanca." Sigaw ng isa sa mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng pinto ng trono ni Haring Hari.
At mabilis na binuksan ng kasundaluhan ang pinto ng trono ni Haring Hari. Sa pagbukas ng pinto, nakikita ang figure ni Haring Hari na nakaupo sa kanyang trono. At si Blanca ay walang pasensyang pumasok agad sa loob ng trono. Sa pagpasok nito ang mga tagabantay ay agad sinarado ang pinto ng trono. At si Blanca ay lumapit kay Haring Hari at ito ay yumuko. Kapatid ko, nakabalik na ako tulad ng pinangako ko sa iyo. Sabi ni Blanca. Nang marinig ito ni Haring Hari, ito ay agad na tumayo sa kanyang trono at ito ay naglakad papalapit kay Blanca. Sa paglapit ni Haring Hari kay Blanca, si Haring Hari ay agad-agad na humalik sa bibig ni Blanca. Ngunit si Blanca ay agad na iniwas ang kanyang mukha kay Haring Hari. At ang halik ay hindi tumama sa bibig ni Blanca.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!